Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano ako nag-adjust ng handbrake. Brake shoe sa brake drum. Para din inapakan ang brake pedal. Sa makatuwid, may kinalaman ang handbrake sa preno sa likod. Kaya uunahin ko muna mag-adjust ng brake shoe sa likod, kaliwa at saka kanan. Kailangan nakarelease ang handbrake, paangatin ang brake drum sa nilalapatan. Pag umangat na, alugin ng side to side ang brake drum upang malaman kung gaano kalaki ang alog. Pag masyado malaki ang alog, kailangan na siya i-adjust.
Pihitin ang adjuster. Ang adjuster ay mayroon lock. Pagbaliktad ang pihit mo, ito ay maglo-lock. Kaya ililipat pa kabila ang pagpihit. Kung maluwag, pwede ka rin magsikwat sa likod.
Pagkatapos ng adjustment, ikabit ang brake drum. Pag malaki pa ang alog, dagdagan ng pihit ang adjuster. Pag sumobra naman, iangat ang lock ng adjuster at pihitin ng kaunti pabalik. Ang tamang adjust ay maliit na maliit na lang ang alog na side to side. Pero pag pinihit ang brake drum ay hindi sumasabit sa brake shoe. Hindi na ako nag-adjust ng cable dahil hindi na kailangan. Pagkatapos ko mag-adjust ng brake shoe, bumaba na rin ang handbrake lever at saktong 6 na lagitik na lang ng lock ng lever ang taas. Tama lang na unahin muna ang mag-adjust ng brake shoe sa likod bago mag-adjust ng cable. Pagka tumataas pala ang handbrake lever, palatandaan na numinipis o manipis na ang brake shoe sa likod na preno. Hindi naman basta-basta na lang nagbabago ang adjustment ng handbrake lever. Kung sakali naman na tapos na ma-adjust ng tama ang brake shoe sa likod, at mataas pa rin ang handbrake lever, at hindi pa sumakto sa 6 hanggang 8 na lagitik ng lock, saka pa lang dapat mag-adjust ng cable. Buksan ang center console. Sa ilalim ng console, sa likod ng lever makikita ang adjusting nut ng cable. Pihitin ang adjusting nut pakanan hanggang sa sumakto ng 6 hanggang 8 na lagitik ng lock ang handbrake lever. Thank you for watching.